Isang magandang hapon po sa inyong lahat. Ito na naman po ang inyong Kuya Attorney Noel na muli magbabahagi ng kaunting kaalamang legal. Kamustahin ko muna yung aking mga subscribers, mga viewers, yung mga bago pa lang napapagawi dito sa aking channel. Sana po ay mag-subscribe kayo. I-like niyo itong aking video, uh, share, at uh, para naman maraming makapanood nito at uh, baka mawiling manood ay marami po silang malalaman na kaalamang legal dito, in particular sa mga transaksyon sa lupa. Ano po? Okay, so today meron tayong panibagong topic. Ito naman po ay tungkol sa pagbili ng uh, lupa ng buyer na nasa abroad. Ano ang kailangan gawin? Yan po. Pag-usapan natin yan. Kasi maraming nagpapadala sa akin ng mga kaibigan natin, mga kababayan natin, mga O F W, mga immigrants sa ibang bansa na gustong mag-invest dito o bumili ng lupa para nga naman pag uuwi sila, meron silang uh, mapupuntahan. Okay, so, uh, syempre, ang unang-unang kailangan dyan dapat eh, yung bibiling buyer na nasa abroad, dapat eh nakita man lang niya yung binibili niyang lupa. Kung nagbalik bayan muna, nakagusto ng isang parselang lupa at nakitang malinis naman, walang illegal settlers o walang mga naka-occupy na hindi nagmamayari ng lupa o hindi nagsasaka ng lupa, o edi at least uh, assured na malinis ang lupa. Babakuran na lang. Okay, yun. Yun ang unang-una dapat na alamin ng mga buyers ng lupa na nasa abroad. Eh, pero ito, itong vlog na to, mahalaga rin ito sa, ba- sa seller. Sapagkat um, maaaring magbenta ang seller ng lupa na siyempre hindi niya nakikita yung buyer. Kaya alam niya dapat kung anong mga dokumentong kailangan. Ano po? <clears throat> Okay, para ito sa mga buyer naman. Kasi kung kayo ay nasa abroad at willing to buy a parcel of land in the Philippines, ay kailangan meron tayong tinatawag na special power of attorney.
Uh, kung meron na kayong contact dito sa Philippines, uh, yung inyong contact, yung inyong magiging representative, yung inyong magiging attorney in fact sa, sa S P A o sa Special Power of Attorney, dapat unang-una ay tiwalang-tiwala tayo sa kanya na yung itatalaga nating task o gawain sa kanya ay magagawa niya ng uh, husto at yung honestly. At uh, ito yung, yung uh, minimithi na pagbili ng lupa ay matatapos at uh, maitatransfer sa iyo ang title. Okay. So dapat meron tayong tinatawag na Special Power of Attorney. Uh, ngayon, ang Special Power of Attorney sa abroad ay pumupunta muna ang uh, buyer, ang Filipino, sa isang <clears throat> notary public sa abroad at uh, sinasabi niya doon ang gusto niyang uh, ipagawa sa kanyang delegate o representative or attorney in fact dito sa Philippines. <clears throat> uh, isinasaad dyan sa Special Power of Attorney kung halimbawa, siyempre makikipagtransaksyon, to act as my representative, to transact, negotiate, and buy a parcel of land uh, <clears throat> situated at kung saan man lugar. Inilalagay yon sa Special Power of Attorney. Inilalagay din yung to act as my representative, to sign, uh, execute the deed of absolute sale of a real property. Siya ang pipirma, yung inyong delegate, yung inyong representative, attorney in fact. Sa mismong dokumento na deed of absolute sale, yung acknowledgement receipt niyan, tsaka yung kung kailangan gawa ng isang special power of attorney para sa magta-transfer ng title. <clears throat> Pagkatapos, number three, pwedeng ilagay din yung to pay the purchase price to the seller. Uh, pwede yang in cash, pwede namang cheque na pupunta sa bangko ang seller at buyer, yung representative niya, para doon i-withdraw ang pera.
Ayan, pwede po yung ganyan. Basta siya yung in charge sa pagbabayad ng, uh, ng ano, ng uh, purchase price. Okay, y- yan lang yung mga ilang ano, uh, mga task o gawain na i-delegate ng buyer natin na O F W o immigrant sa abroad na gustong bumili ng uh, parselang, isang parsela ng lupa dito sa Philippines. Okay. Tatandaan natin, doon kasi sa ano, sa Special Power of Attorney, uh, binibigyan lang natin siya ng kapangyarihan para makipag-transact, para magbayad ng purchase price. Pero dapat malaman natin sa deed of absolute sale, pag ginawa na ang deed of absolute sale, ang pangalan ng seller ay nakalagay at ang pangalan natin ay nakalagay din. Pero may kasunod na represented by ng ating attorney in fact. Na ang ibig sabihin, uh, ang buyer, kayo na nasa abroad, ay kinakatawan ng inyong representative o attorney in fact dito sa Philippines. Pag nagawa kasi yan deed of absolute sale, acknowledgement receipt, S P A, pag ipinroseso na ang transfer of title, uh, kahit siya ang pumirma sa deed of absolute sale, yung inyong attorney in fact, paglabas po ng title niyan, sa pangalan nyo pa rin. Sa pangalan nyo pa rin ang titulo. Okay, so maliwanag yan. Ngayon, pag uh, yan ay nakapagpagawa na kayo sa notaryo publiko sa abroad, ngayon kasi ang ginagawa ay through apostille na. Yung apostille ay pumupunta ang buyer, ang Filipino, sa Secretary of State. Sa Secretary of State, doon ipinipresent yung notarized document na S P A at through apostille ay ino-authenticate yung dokumento. At makaka-receive kayo doon sa Secretary of State ng mismong apostille ang title ng uh, document na kapag yun ay nagawa, uh, yung apostille, tsaka yung inyong S P A, ipinapadala yon dito sa Philippines. Ipapadala niyo po yon sa attorney in fact ninyo. At yon ang magiging dokumento niya na magpapatunay to prove his or her authorization to make the transaction. At kapag yun ay ipinakita natin, pinakita nila sa seller, ay mako-convince ang seller na legal ang transaction, ang pagbili. Okay. So, yun, ulitin ko. Ang ginagawa kasi po ngayon ay ano eh, most countries ngayon ay through apostille na. Pupunta sa Secretary of State o para mag, uh, secure ng apostille, ino-authenticate ang document. Saka yan ipinapadala rito sa Philippines. Ano po? Okay. Ipapaalala ko lang sa mga kapatid natin na mga O F W, mga immigrant, na wa-, wag niyong gawin na hindi na kayo magse-secure ng S P A. At sa halip, ang gagawin nyo ay ipapangalan na muna sa kapatid, ipapangalan na muna sa mga magulang ang titulo o ang deed of absolute sale. Deed of absolute sale muna. Pagkatapos, eh, magbabayad ng buwis para sa transfer of title. Ang lalabas sa titulo, ang nakaregister na pangalan, ah, kamag-anak, magulang, kapatid. Ah, ito naman eh isang warning lamang sapagkat merong mga pagkakataon, hindi naman lahat. May mga pagkakataon na pagdating ng araw, hindi na kinikilala na yung buyer na O F W o immigrant na kababayan nating mga Pilipino, hindi na kinikilala na siya, sila talaga ang tunay, tunay na may-ari ng lupa. Dahil pag nakita ng mga, let's say sa inyong mga magkakapatid o sa inyong mga magulang, okay lang yon. Pero pagdating sa mga susunod na henerasyon, mga pamangkin, apo, uh, nagtatalo-talo na. Sasabihin, eh, bakit ang titulo nasa pangalan pa ng lolo't lola, eh, inaangkin ng tita. Eh kung tutusin, yung tita na O F W o immigrant, ang talaga nagbayad ng lahat at siya ang bumili ng lupa. Kaya lang, ang ginawa niya ay ipinangalan niya muna doon sa magulang at sa or sa kapatid o sa pinsan o kang, kung kanino mang kamag-anak. Huwag po natin yan gawin. Mas mahalaga o mas mainam na Gumawa tayo ng S P A, Special Power of Attorney. Konting panahon lang naman yan at hindi naman masyadong kalakihan ang amount na babayaran natin. Pero sigurado po tayo na ang titulo ng lupa na binili natin ay talagang mapapapunta, mapaparegister sa pangalan natin. Napakahalaga po niyan. Marami na pong nagtatanong sa akin sa comment section dahil ganyan ang nangyari. Ngayon, saka pa, saka pa natin re-resolbahan. Eh, mahirap po yun kasi po pag nasa titulo na ang pangalan ninyo, uh, almost ano yan, full ownership unless you can present evidence na kayo talaga ang nagbayad niyan. Eh, ang mangyayari, dadalhin pa natin sa korte yan. Buti kung ang ating hawak na ebidensya, mga resibo, mga testigo ay talagang papanig sa atin at tayo papakinggan ng korte. Eh, paano kung hindi tayo pakinggan? Eh di lost money yung binili natin, binili natin sa lupa. So, yan. So, sana po tatandaan nyo yan. Mahalaga po yan. At, uh, <clears throat> sana may nakuha kayo ngayon dito sa aking uh, vlog. At uh, magkita-kita tayong muli sa susunod kong vlog. Marami pong salamat.